Guys, welcome to my vlog. Again, this is Anne Torlao Vlogs. So, ayan guys, bumili ako ng palabok. Palabok. Natakam lang ako sa palabok dahil yung usapang palabok kanina sa live ko. So, ayan. Gusto kong kumain ng palabok. Ito. Makabili ako ng palabok.
Nakita namin yan ni ate. Masarap. Tapos ang tamis. Ano yan?
You want palabok?
Ayaw.
Ayaw mo? Tinanggal ko yung ano ng kalamansi. Gusto mo yung kalamansi? Kain tayo guys. Asim? Asim? Asim. Kain guys.
Kain guys.
May banana ditong ano na, ripe banana na siya. Kain ka ng ano, saging. Kumuha lang siya ng saging. Kain guys. Nabili ko to ng 30 pesos ang takal. Parang walang chicharon. Kulang pa sa ano.
May black! May black!
Akin na lang yan. Arte kasi, pag may black, hindi kakainin. Ito oh, ang liliit ng banana.
Hindi malaki.
Hindi siya malaki. Maliit ang banana nila. Gusto ko maraming ano, kalamansi.
Shout out sa Team Tusik. Maraming salamat sa always support, guys. Kararating lang namin
School.
sa school.
School ko.
Bigla akong nagutom. May ano doon, may nadadaanan ko ng ano, nagprito ng tuyo. Sabi ko, ang sarap, ang bango. Gutom na gutom na kasi ako. Di ba ang pinapak ko lang nung nag-live ko is ano lang. Nagkape ako tapos may biskwit. Mga alas 10, gutom na ako. Nadaanan ko to palabok.
Nanay, tawag!
Mas masarap pa yung palabok mo, sis. Sis, Pamilya Purita, mas masarap pa yung palabok mo. Parang wala siyang chicharon. Itlog lang na nakikita ko. Gawa ka na ng palabok, sis, Pamilya Purita. Shout out sa mga member ko dyan. Thank you so much, guys.
More.
Maliit ang saging.
Hello, guys. Nag-school na ako.
Solve ang aking gutom. Maya-maya, alauna, kakain ako kanin.
So, ayan guys, thank you so much for watching. Simot ang plato. Kainan natin ng saging. Saging na tunda na maliit kaayo. Maraming salamat guys. Thank you for watching. God bless all. Bye-bye.